Tuloy-tuloy lang and advice ko sa, well, mamaya na. Mamaya na. Hindi pa naman niya sinasabi kung totoo o hindi.
Mamaya yung advice. Okay.
Oo, hindi pa sinasabi.
Ang question kasi, 46 million na offer. Ano ba ang desisyon? Alright, totoo amazing. Tatawagan natin ang isang Arvin Tolentino. At sa kanya mismo natin malalaman
Sarap.
kung totoo ba ang chismis na may 46 million na offer sa kanya.
Kung totoo man yun. Sana all.
Man, mapapasahan na all ka. Ikaw, 46 million.
46 million. No, no ano yun. Wala nang thinking-thinking.
Walang loyalty award ka?
Wala nang loyalty award. Family na ang isipin ko agad.
Go.
Sinabi ko na yan kanina, matik.
<laughs> Huwag mo na ako nang tanongin.
Huwag mo na akong tanongin.
Okay, mga amazing, Arvin Tolentino. Tatawagan natin at siya mismo ang maglalabas kung totoo ba ang 46 million. Oh. Oh. Ready na kami.
Ah, ano talaga niya?
Sige kuya eh.
Ah, okay.
Sure ka ba? Arvin Tolentino? Okay. Si Arvin Tolentino, mga ka-amazing, ang recent best player of the conference sa PBA. Bakit siya inopera ng 46 million? That's the reason. Right? Ayan na. Tumatawag. Wait, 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 wait. Tumatawag na yung Arvin Tolentino.
Oo.
Recording. Screen record. Tapos, Lodi.
Yeah.
<laughs>
Let's get straight to the point. <laughs>
Straight to the point na agad kami, ha? Wala nang paligoy-ligoy pa dahil alam ko busy ka. May kumakalat kasing chismis. Nabasa lang naman namin kasi nga, lahat ng algorithm tungkol sa basketball ay pare-parehas lumalabas sa Facebook namin. Sa'yo lumalabas?
Malabas, syempre.
Sa'yo lumalabas?
Oo.
Lumabas din sa akin. Kaya alam mo naman kami na natural na chismoso. At sana sa amin muna ibulgar, kami yung first. Kasi lagi na lang kami nauunahan eh. <laughs> Parang ano na, no? Parang kumukumpit na tayo. Hindi naman. Ano lang kami, curious lang kami dahil syempre, as a kuya mo, 'di ba? First of all, congratulations for being the best player of the conference.
Thank you, thank you.
Tandaan mo yung challenge natin siya din.
Naalala mo nung sinabi namin sa'yo na sina-challenge ka namin, kunin mo yung best player, agawin mo kay June Mar Fajardo dahil kami, sawang-sawa na kami kay June Mar. <laughs> Naalala mo yan?
Oo, naalala ko naman.
Oh. Ano masabi mo kay Kuya JJ sa kanyang challenge sa'yo?
Una, congrats na ano yan, na natupad mo yung challenge namin sa'yo. Well deserved. You had a very good conference, man. Tuloy-tuloy lang and advice ko sa, well, mamaya na. Mamaya na. Hindi pa naman niya sinasabi kung totoo o hindi.
Mamaya yung advice? Okay.
Oo, hindi pa sinasabi.
Ang question kasi, 46 million na offer. Ano ba ang desisyon? Totoo ba yun o hindi?
Wala ano eh, kaya hindi ko pwedeng sabihin yung
Come on!
<laughs>
<laughs> Ano, confidential pa?
Tama. Oo nga. Sa atin, sa atin lang. Sa atin, sa atin lang.
Bulong mo lang, bulong mo.
Sa atin, sa atin lang. Bulong lang.
Hindi, so, confidential pa.
Oo.
Okay, we understood. We understood.
Baka masira yung diskarte.
Baka masira yung diskarte mo.
Bagay, oo, tama, tama.
We understood kasi sa basketball world, alam din natin yan, na confidential yan. So, yung decision mo, for the meantime, is what?
Yeah. Well, for now, wala pa naman akong decision.
What? Wait, ang sabi kasi is ano ka? Ano ba yun?
Free agent?
Restricted, ano? Free agent?
Restricted free agent?
Oh, free agent ka na, right? Sa contract mo, tapos na.
Oo, wala.
Okay. Sabi daw din kasi, may offer din daw yung Ginebra.
Yun, balik ka na lang sa Ginebra.
<laughs> Sino nagsabi? <laughs>
Hindi ko alam yun, ah.
Hindi, a question, if the price is right.
<laughs> Siyempre, yun na usapan
Pero
So, feeling mo kaya ng
talaga eh.
hindi ata pwede.
Ginebra tapatan?
Hindi ata pwede yun.
Ah, bakit?
Kasi yung rights ko na sa Northport.
Ah, ganun ba yun? Kahit free agent ka, kung ang rights mo, hindi kagaya sa NBA.
Yun nga, walang unrestricted free agent sa atin eh.
Di ba alam mo sa NBA, pag tapos ka na sa contract, you can transfer anywhere you want, right?
Oo.
Pag unrestricted, pag UFA.
Oo.
Ah, so yung sa'yo, restricted.
Pero pag restricted, oo, so ibig sabihin
Ah.
Paano nagde-determine nun?
yung rights ko nasa North.
Kung ang player are unrestricted or...
So, kung ano yung pipirma mong contract, right? Kung pinirmahan mo is unrestricted afterwards or restricted.
Hindi, lahat naman tayo same contract lang eh. Yung difference lang dyan is yung amount.
So, technically, parang walang rights yung basketball player dito sa Pilipinas.
Oo, wala.
Wala eh. Wala naman tayo, wala naman union dito eh.
Mas, ano yan? Control
Parang gano'n na nga.
Hindi kagaya sa NBA.
ng ano yan? Control ng teams. Mga governors.
Hindi ako nagsabi niyan. Ikaw nagsabi, Ray, ha?
You know, it's a fact. Hindi naman ano yan eh.
Pero may ano na eh, may rule na na after 7 years mo sa PBA, yun UFA ka na. Pwede ka na mamili.
Nakailang years ka na ba?
Like, magpa-5 pa lang ako eh.
Ano, 5 years pa lang, nakaka-best player of the conference ka na, no? Amazing. Truly amazing.
May rule na gano'n. Hindi ko alam yung rule na yun ah.
May isa pa akong question.
Kaya,
Kung as a basketball player, ano yung mas gusto mo?
Hindi mo nga nasasagot yung isang tanong, nag-ano ka na sa second question na?
Ano ba yung... Ay, hindi niya, ayaw niya nga. Confidential nga daw. Kaya iba ng question.
Hindi, may ni-explain siya, kinat off mo eh.
Anong ni-explain niya? Ulitin mo nga ano yun? Yung restricted, sinagot niya na.
yung, ano ba?
<laughs>
Oh, yun na yun, yung free
Oh, see?
Pasagutin mo muna bago.
agent. Wala pa akong ano, wala pang decision. Diba?
Ah, wala ka pang desisyon.
Hindi, yung
Pero may mga nag-offer na.
Ano pa, Meron na, may mga offers and interest na. Tapos, syempre, nasa Northport pa din ako eh. Kumbaga, nag-uusap din kami. Like, in talks pa ako with Northport. So, medyo may inaayos pa akong <laughs> mga papers.
So, paano yan? Kung kunyari may offer ng iba, kailangan ng match ng ano yan, ng Northport yan, di ba?
Yun, oo, kuya, kailangan.
Ganun ba yun?
Pag sa PBA. Pag sa PBA.
Hindi, pero may maximum tayo eh.
Oh, may salary cap tayo.
Kaya nga. So, magulo nga eh. Alam mo yung medyo systematic, medyo complicated.
So, paano nga? Kung meron nga nag-offer sa'yo from ibang liga na okay na offer, eh, hindi naman pwede kang, ano, you can't say no kung mas maganda yung offer.
Hindi.
So, paano hindi ka papayagan? Or nasa team mo kung papayagan ka kung hindi? Or papaalam ka, ganun? Ano bang, ano dun?
Pag sa ibang liga, kuya, pwede.
So, same sa scenario ni Kiefer Ravena from NLEX.
Oh,
So, magiging ganun yung status. Right?
Oh. So, depende sa usap ng team and player.
Management and player. Okay.
Okay na.
Pero just in case, ito oh, yes or no lang ang sagot. Wala na. Yes or no lang, brother. Kung sakasakaling opera, mag-offer na lang yung team. Like for example, Dubai, 46 million, kukunin mo ba yon? Kunyari, ibang team. Hindi natin ano, ibang team.
Mukhang inililihis mo lang. <laughs>
46 million, ito na.
Depende sa ibang offer, siyempre. Kung wala namang ibang offer, yes, kunin ko yun.
Kunin mo. Ah, ayun.
Yun nga kanina, napapasana all kami kasi imagine mo, pinag-uusapan kasi namin eh. Kasi ang sagot kasi dyan,
Yes. <laughs> Yan lang naman sagot yan eh.
oh, kasi tinatanong ko sa kanila kanina, loyalty ka ba?
Yes.
Kasi loyalty is loyal ka sa team mo. Pero, syempre, pag sa budget-wise, sa family natin ang pinag-uusapan, pare-parehas tayo eh. Si Ryan, sagot niya.
Wala naman, wala nang loyalty ngayon, bro.
Yes.
You have to think about your family. Especially now, he's already been traded. He experienced that already. Ikaw pag na-trade ka, magiging loyal ka ba?
Ayun nga, ang sabi pa din, Ginebra gustong ibalik siya sa Ginebra. So, tinrade niyang Ginebra, tapos babawiin niyo ulit. Ano to?
Eh, nasa kanya yan.
<laughs>
Basta sa amin, open siya. Open kami tanggapin siya ulit. <laughs>
Porky best player of the conference na.
Hindi, pero kasi may mga ano na eh, history na rin ng ibang PBA player na nasa ibang bansa na nagstay na sila doon.
So, ibig sabihin, hindi masama na yung offer doon o kaya yung treatment ng player doon. Kasi kung pangit din naman yung treatment doon, babalik ng PBA yun eh. Diba? Kiefer.
Yeah.
Sino to yung nasa Converge na?
Si Ray
Si Ray.
Ray Parks.
Parks, planong bumalik, di ba?
Sila, sabi mo, sila Mikey Williams.
Yeah.
Di ba? So,
Hindi, si Mikey Williams hindi nagpunta dun.
pero babalik siya.
Most likely.
Oh, di ba?
Yeah.
So, pero, good luck, bro. That's a tough decision, man.
Yeah.
Thank you, kuya.
Basta ikaw, just think about your family, man, your future. Yun lang advice ko sa'yo, bro.
Yan lang yun.
Yun lang sasabihin ko. <laughs> Baka, oh, yun na yun.
Baka ma-trending ka na naman.
Just, basta, see, just think about your family, your future, and good luck kung ano man yung decision mo, bro. Basta yung Ginebra, open lang kami dito.
Thank you, kuya.
We're <laughs>
<laughs>
Parang manager ng Ginebra si
Parang mayroon ka laging ano eh, no?
Bias talaga ako eh. Na-admit ko naman bias ako sa Ginebra. Eh, we always welcome players like kay Tolentino, so.
Pero tanda mo, pag nag-Pure Foods ka, ano yan, may ikaw ulit. Ikaw pa rin, baka mag-best player of the conference.
Ba?
Diba?
Ba?
Oh, back to back. Diba? Baka mag-MVP ka na.
Hindi, ano na yun eh, nag-best player conference na, experience na. Championship naman gusto niyan.
May kaya ng Pure Foods.
Eh, Ginebra will provide you a championship for sure.
Uy, mas mataas yung chance. Tama naman.
Pero kung
<laughs>
Tama naman.
gusto mo namang matuto sa buhay, baka makonsider mo yung Rain or Shine.
<laughs> Coach Yeng Guiao.
Coach Yeng Guiao, tuturuan ka niyan outside basket, inside basketball, outside basketball.
Oo. Mas tatapang ka, no?
Coach Yeng Guiao yan, Brad. Tapang ka.
Lahat bias eh, no? <laughs>
Eto, bago tayo matapos, kasi syempre, ayaw naman nating ipilit yung decision mo kasi confidential nga. Tinanong ko na to sa dalawa. Championship or best player of the conference? You can only have one.
Mas priority syempre yung championship.
Same time lahat. Tama, no? Agree.
Kasi ano eh, especially dito din sa PBA, hindi ka naman mag-BPC kung hindi ka mag-semis or finals eh.
Exactly.
Yeah, you still have to win.
So parang you have to target the championship first before the best player.
Yes.
Yeah, I mean, ayun, alam mo, syempre, nagbabouch kami sa'yo para makuha mo yung best player of the conference, di ba?
Good answer.
Pero iba pa rin talaga yung June Mar Fajardo. Grabe, iba yung stats niya, number 1 pa rin siya. The only reason, for me huwag ka ma-open sa akin, pero the only reason kaya ka naging best player of the conference is because yung team ni June Mar hindi pumasok. Right?
Totoo naman, no?
Right? Right?
Totoo naman.
Tama?
Siyempre, malaking winning should be a ano, that should be the biggest tawag doon, the biggest consideration in winning
Totoo. I agree. I agree.
Pumapasok ka.
awards.
The goal, yes. Oh.
'Di ba? Kasi it's part of magaling ka naman pero yung team mo nasa ilalim. Paano ka mabibigyan ng best player of the conference? Kasi 'di ba? Hindi mo naman naangat yung team mo. 'Di ba?
Exactly. Hindi mo na dala sa next level.
So tama 'yan. So the reason why He got the best player of the conference kasi they did good. They had a good season and he individually he had a good season. So, and he's part the reason why gumanda yung standing ng Global Port.
Alright. So, there you go, brother. Thank you sa time mo. And again,
Yun lang.
Thank you, kuya.
congratulations sa'yo.
Hindi,
Yes, bro.
Happy kami, bro. Alam mo, genuine yung happiness namin.
baka meron ka sa kanyang advice. Advice? Baka may advice ka din sa kanya.
May advice ako sa'yo. Man, 46 million. Alam mo,
Hindi, yeah. I mean, sa career.
sa career, yeah, I mean, ano, pagpatuloy mo yung ginagawa mo kasi nag-best player of the conference. Hindi ko naman naabot yan eh. Si JJ, MVP. Paano ba mag-MVP, boy? Kasi goal mo next is MVP, right?
Kailangan naman manalo siya ulit. Kung manalo siya ulit ngayon ng best player of the conference, favorite siya sa MVP.
2 out of 3 na siya.
Yeah. So, tuloy-tuloy lang, bro. Consistency is the key actually. Hindi pwedeng, nyari, maganda yung ng best player of the conference ka, tapos next conference, wala ka sa usapan. Dapat nandun ka pa rin. Kahit kayong dalawa ni June Mar na nagbabattle for best player of the conference, nandun pa rin yung pangalan mo. May chance ka manalo ng MVP. Di ba? Basta consistency lang.
Yan ang next challenge namin sa'yo. Dahil na-challenge ka na namin for best player of the conference, anong next challenge?
Next challenge, ako naman, mag-finals. Dali mo mag-finals ang Global Port if you decide to stay. Pero if not, kung ano naman yung whatever the cards play out, however it plays out, if you go to Ginebra, for sure you're gonna get a championship there. So if you go to Ginebra, finals MVP, <laughs> finals MVP naman, you know?
<laughs> Kumpiyansa. <laughs>
<laughs>
So mas mataas din yung chance pagka nag-best player of the conference ka, then nag-finals MVP ka, kahit hindi ka mag-best player of the conference. May dating yun. Right?
Malaking ano yung best player, ano eh, yung oh, syempre.
May factor yun. Alright, ikaw, may sabihin ka pa ba?
Well, ako siguro, ako hindi ko naman naabot yan. Pero 14 years ako sa PBA naglaro. Siguro yun na lang. Sa, nang?
Longevity? Sa longevity ka ata?
Oo, dun ako. Kumbaga parang isipin mo na lang yung hindi na pagalingan, yung patag kung paano ka natatagal dyan. Kasi family na yung usapan dyan eh, di ba? Siyempre, tayo as a basketball player, nakafocus tayo ngayon sa basketball. So ngayon, focus mo na lang din is kung paano ka din tatagal. Alagaan mo yung sarili mo, mag-workout ka. Kasi for sure, next conference, paghahandaan ka ng lahat ng mga defender.
Oh.
I-scout yung galaw mo. So ngayon ikaw, dapat i-counter mo din yun. And palakasin mo lalo yung katawan mo.
Yan ang ano dyan.
Yun yun.
Tama yan, yung sinabi ni Ryan kasi magiging target ka na eh.
Yeah.
So every time na kunyari, yung mga ibang teams nag-scouting report, ang unang lalabas yan, okay, we have to stop Tolentino, di ba?
Oh.
You're gonna be the number one ano option na kasi. So, yan, dyan mo makikita yung growth mo and your consistency. If you're able to play well against double teams, yung mga defense that's set to stop you talaga.
Dirty tactics.
Oo, yung mga gayo, kung mapipikon ka, kasi for sure, yung mga Ronald Tubid, babantayan ka na eh.
Asahin ka dyan.
Di ba? Yung mga ganun players.
Mga Ryan Araña.
Mga Ryan Araña, yung mga Calvin Abueva. So, that's where you're gonna shine. If you can overcome that, Then,
Parang Michael Jordan, di ba? Michael Jordan, pagka mas mataas yung mga defender niya, mas nag-workout siya ng pinaghandaan niya.
so, oh, lalo siya na-challenge. Pag good defenders ng nagbabantay sa kanya. Ni si Jordan, "Okay, you're the best defender in the league, I'm gonna give you 50." So, di ba?
So, next challenge nga is MVP, bro. Okay? Next challenge. I mean, you accepting it eh. Na-accept mo yung best player of the conference. You, na checklist mo, MVP naman tayo.
Yeah.
Alright?
Championship muna.
Yeah, sige, kuya.
Tapos, meron akong i-declare ngayon, meron akong suggestion. Meron akong suggestion sa buong Pilipinas. Para naman sa Pilipinas to. I highly vouch and consider you to be part of the Gilas Pilipinas natin.
Oh.
I-represent mo.
Oo nga.
Ano?
Oo
Pwede.
Kasi big, big, big guards to eh.
nga, no? Oo, so may ano, sa international game, dapat may shooting.
Yeah, actually, dream ko din yan, kuya.
Oo.
Yung maglaro for the national team.
Nasa pool ba siya?
It's my, ano ko yun, ultimate
Kasama ba siya?
Okay, pag hindi ka sinama ni Coach Tim, ako ang bahala.
dream sa basketball.
Ako nakausapin ko si Coach Tim.
Pag hindi siya sinama sa Gilas, paglalaro ko siya sa Korean national team.
<laughs> Sabi na, diba?
<laughs>
No, ikaw, di ba?
46 million pa din.
Oo nga, oo.
Sabi mo, ikaw, sabi mo kay Coach Tim. Baka nanonood si Coach Tim.
Oo, tama. Kasi, dude,
Sabi mo kay Coach Tim. Ayan, ako nanonood si Coach Tim.
alam ni Coach Tim yung ginagawa niya. Basta pag ginawa niya yung i-accept niya yung challenge natin, there's no way that they're not gonna be able to put him in the pool.
Exactly.
Kasi yung pinapakita niya every conference niya eh. Ganun na yung laro niya eh. Yung consistency, crucial yan. Pag nakita ng mga coaching staff yan, there's no doubt na isasama siya sa pool. Di ba?
Oo, pero best player of the conference na. Ibig sabihin, you are the best of the best in that conference. So, tama, JJ. Sunod-sunod mo, automatic Gilas ka. Pag hindi, susugudin namin yung <laughs> Char lang.
<laughs> Susukutin namin.
Pero stay healthy, bro.
Yes.
Tama si Ryan eh. Stay healthy. Tama yun.
Okay. Hi, brother.
Take care of yourself, man.
Regards.
Good luck, good luck.
Sige, salamat.
Good luck, brother.
Regards kay ano, sa ano, very congratulations din sa new babies mo.
Puro tayo sa hindi mo pinagsalita yung ano, puro tayo.
Yeah, thank you.
And regards kay ano pa, ano, si Brandy, kay Brandy.
Ang dad. Baka hindi mo siya pinagsalita.
Okay.
Baka may gusto siyang sabihin.
Yeah, kuya. Sige.
O, may gusto ka ba sabihin?
Wala pa naman. <laughs>
Wala nga daw.
Hindi mo binigyan ng opportunity kasi magsalita.
Mag-thank you ka lang kay Kuya JJ sa mga advice na na-receive mo.
Ano, kuya?
Mag-thank you kay Kuya JJ kasi mahalaga yung advice nito from MVP to best player of the conference.
Thank you. Oo. Kaya it's ano, inspiring, kuya, kasi noong lumalaki ako, ano ako eh, Ginebra fan ako eh. Fast and Furious and Fearless fan ako nun.
<laughs>
Sobrang ano ko, Die hard ako sa inyo dati. And then ngayon,
Kaya pala magaling ka eh.
nag-uusap tayo kaya, no? Parang dati, pinapanood na kita. So yun, yung kaya whenever you challenge me talaga, it's ano,
Ba, talaga.
parang it's already a compliment to me, kuya.
Ah, naluluha ka.
Kaya hindi, Kuya Mark.
<laughs> Naiyak ka. Naiyak.
Thanks, man. No, we appreciate that, bro. You got a bright future, man. Tama si Ryan. Agree ako kay Ryan. Talagang take care of yourself, man. Kasi yung mindset mo nandyan eh. So just take care of your body, man, and have fun. Enjoy. Enjoy the game, man. Everything will come. Just keep working hard. And pray. That's the most important thing. Pray.
Yeah, keep praying.
Yeah.
All right, bro.
Alright, brother, thank you for accepting our call.
Yeah, he always accepts our call, right?
Sorry sa istorbo.
Okay lang, no?
<laughs>
Thank you. Next na call namin sa MVP mo na, ha?
Yeah, thank you. <laughs> Sana, sana.
Alright. We have confidence. You know?
Sige.
Okay. God bless, brother.
Pag ano, bigyan mo ng opportunity magsalita yung bata.
Hindi naman ako host eh. Si Boy Abunda papuntahin mo dito.
Eh, ni-interview natin, tayo lang nagsalita.
Malay ko ba?
<laughs>
<laughs> Mga amazing, pasensya na kayo, hindi po ako si Boy Abunda.
What's up, what's up? May ni-interview kami.
Ako po ay tamang ano lang, nagkukulit lang dito, ha?
Si Rico lang nagsalita. Hindi niya na pinagbigyan ng...
Huwag niyo ako i-judge.
Wala nang ano eh. Hindi maka-explain eh.
<laughs>
Nakakat lagi eh.
Alright.
Tapos tatanungin niya, hindi niya papatapusin magsalita yung sagot.
Yung sabihin.
Andiyan pa yung audio kit sa'yo.
<laughs> Ba? Ay.
Oh, naka-record ka pa rin. Ano pang gusto mo sabihin?
Kaya dati nagagalit kay Rico Boy eh.
Ha? Ano?
Ang galing mo mag-host. <laughs>
Ano ba ako? Host ba ako o basketball player?
Host ka na. Ikaw na yung host natin eh. Parang ano, di ba sabi mo ikaw na yung ano, yung Boy Abunda ng PBA Moto Club?
Eh, wala naman akong skills dito eh. Eh, I'm just trying to be. Pero hindi ko siya kaya. Susunod! <laughs>
Ano yung mo na kasi?